Sa kabila ng pabugso-bugsong ulan, hindi napigilan ang dagsa ng mga EXO-L's Dandanies sa Mall of Asia Arena noong ikalabing-anim ng Agosto para sa Do It Asian Concert Tour in Manila ni Doh Kyungsoo o mas kilala bilang D O. Kilala si D O bilang main vocalist ng sikat na K-pop group na EXO. Bukod sa kanyang husay sa pagkanta, isa rin siyang award-winning actor na napanood sa mga K-drama tulad ng one hundred Days My Prince at mga pelikula gaya ng My Annoying Brother. Ang kanyang musika, talento at personalidad ang siyang minahal ng kanyang mga fans.
Hi, I'm Cathy Cannon from Las Piñas. Um, I'm actually a fan of the whole group, EXO. So, nag-start ako, I think, mga twenty fifteen.
I'm Dice from Cavite.
I'm Gio from Batangas.
Ah, naging fan kami s- ako since high school nung twenty twenty twelve.
Ako din, since high school, twenty twelve din.
Bawat kanta ay sinabayan ng fans na halos kabisado na ang bawat linya. Kasama sa mga inawit ni D O ang ilan sa kanyang solo tracks gaya ng Popcorn, Do You Remember at Mars.
This concert, of course, the sing along. <laughs> Yes, and uh, Do You Remember?
Ah, always yung live singing ni Kyungsoo and yung quirkiness niya lagi and yung pagiging realistic niya when it comes to interaction sa amin and like off the script, everything. Yan po.
Yun yung pagiging jolly niya din. Lagi niya naman dinadala every concert. Tapos yung surprise niya din na pagkanta ng Peter Pan, which is uh, favorite song ko kasi yun sa EXO. So yan, sobrang nakakatawa siya.
Hi, I'm Jayzam from Manila. Um, my favorite part was nung nakipaglaro na si D O, parang sabi niya yung um, pangkuha niya daw ng attention is yung chorus line niya sa Popcorn. Tapos parang everyone in the audience screams, "Pop!"
Isa sa mga pinakatumatak ay uh, nang kantahin niya ang EXO song na Peter Pan na ikinatuwa ng maraming fans na matagal nang sumusuporta sa grupo. Ang pagbabalik tanaw sa EXO days ni D O ay tila paalala na hinding-hindi niya nakakalimutan ang kanyang roots bilang miyembro ng EXO. Bukod sa performances, pinasaya rin ang gabi ng mga fan events. Isa na rito ang sing-along segment kung saan fans naman ang naging bida sa pagsasama-sama ng pagkanta ng paborito nilang D O at EXO songs. Tila isang malaking karaoke na signature sa kulturang Pinoy.
Thank you, Kyungsoo. Uh, continue making music kasi uh, your music um, inspires everyone. At yung boses mo talaga, uh, magbibigay siya ng inspirasyon sa aming EXO-L. So, yeah.
Ayun, um, thank you so much for always being there for us and encouragement and also an inspiration to everyone who's not just an idol and also an inspiration to everyone, each and every one of us, uh, especially when we have different own struggles, but he's there for us, not just by music, but also an, an encouragement and inspiration. Yun lang po.
To Kyungsoo, uh, keep inspiring all of us Filipinos with your charm and your talent. Thank you, balik ka! <laughs>
Oh my God, Kyungsoo, I love you so much! <laughs>
Ang gabi ay naging emosyonal, masaya at puno ng pagmamahal mula sa fans. Isang patunay kung gaano kalalim ang koneksyon ng artist sa kanyang Filipino supporters. Ani niya, the best ang Pilipinas at ang pangako niyang muli siyang babalik sa bansa.